Hello mga ka-warriors! Today is another day, another vlog. So ayan, ah, nandito po kami sa sasakyan nila Kuya Emil. Sinama nga po pala nila ako na kasi nag-anak sila sa ninang sa Quezon, Candelaria. So ayan ay pinapakita, makikita nyo naman na ang ganda-ganda ng tanawin. Ay, isa yan sa pinakagusto ko pag inaaya nila ako kasi may sasakyan sila. Kaya okay lang na sumama ako kahit na medyo malayo kasi nakaupo lang naman ako dyan. So, isa yan sa pinakagusto ko yung, yung mga tanawin. So, ayan, probinsyang probinsya. So, namimiss ko tuloy yung sa amin, yung sa probinsya, yung kinalakihan ko kasi lumaki po ako sa probinsya. So, ganyan na ganyan po yung itsura niya. 'Di ba ang sarap-sarap sa mata, ang sarap sa pakiramdam na maiba naman yung makikita mo. So, I love, I love nature talaga. In love na in love ako sa nature, sa, ano, sa ganda ng kalikasan. So, minsan nakakasad lang kasi paunti na lang paunti yung ano natin, yung mga greenland, 'di ba? Nagiging ano na, puro mga baka-bahayan sa dumadami na yung tao natin sa Pilipinas. Wow! <laughs> So, basta ang gandang-ganda ko kaya wala akong ginawa kundi mag-video dyan sa mga nadadaanang mga puno, ganyan. Naalala ko lang yung kabataan namin. Lalo na dito makikita nyo guys yung, yung palayan. Ang ganda-ganda, oh. Ang ganda-ganda niyan tingnan. Ewan ko ba. Tapos iba yung ano, yung amoy. Yung amoy ng palayan, 'di ba? Ang sarap sa feelings na kung lumaki ka sa probinsya, talagang mamimiss mo yung ganyan. Makikita kang may kalabaw, may nag-aararo. So yan, bigla ko tuloy na-miss yung lola ko sa probinsya. So hello lola, shout out po sa'yo. Uh, magpakatatag po kayo dyan. Yan. So ayan, habang nasa sasakyan, no, kami pa lang yan, papunta pa lang kami niyan. So, tapos na yung ano niya, nung wedding, uh, papunta na kami doon kasi sa bahay nung ikinasal ni Ate Risa. So, ayan, habang nasa sasakyan, pinapakita ko si Ate Risa, bulaga, ah, akala mo, ay, yung driver namin napakadaldal, si Kuya Emil. Yan, tapos ako, kasi nga inaantok na ako niyan, kaya, ayan ang ginawa ko, yung katabi ko tulog na. So, ayan mga ka-warrior, sa ating katulad natin may mga sakit. So, ayan na pala, no, nasa dagat na kami, no. So, nakakatulong sa atin. Ah, pagkatapos pala ng kasal ng kainan, nagdiretso kami sa beach. Yan, pumunta kasi ang buong pamilya dyan, yung ikinasal. So, hindi ko na sila binidyuhan, diba? Kasi meron naman silang, uh, may YouTube naman sila at may channel sila. So, ayan mga kap-, mga ano, mga kapwa ko, may sakit, may dinadialysis. Nakakatulong sa atin yung lumabas tayo minsan, 'di ba?
Kaya ang ganda ng dagat dyan, grabe. So, nakakatulong sa atin minsan na lumabas-labas kahit na nakakapagod. So, ayan, friend ko yan si Ate Rose, asawa ni Kuya Emil, yung may sasakyan. Oo, nakakatulong sa atin, lalo na yung, yung hangin, yung sariwang hangin, yung makalimutan natin na may sakit tayo. Um, minsan kailangan din natin mag-enjoy, eh, sa isang tabi natin yung nararamdaman natin, di ba? Kaya habang kaya pa natin, malakas pa tayo, i-enjoy natin yung mga moment minsan na mag- na dumadating na maganda. So ayan, gusto ko lang, nung time na yan, hindi ko, hindi ko inisip na may sakit ako, no? Gusto ko lang mag-enjoy. <coughs> Ay, sorry, na-hatching ako. <laughs> Ba yan, nag-voice over, na-hatching. Sorry naman. So ayan, sobrang thank you ako kay Lord dyan kasi sa araw na yan, nakarating, nakasama ako dyan, nakarating ako dyan. Pero ilang beses na rin po ako nakapunta dyan. Pero wala lang, gustong-gusto ko lang po yung ganyan, yung, yung hangin. Tapos palubog na po yung araw niyan kaya hindi siya masyadong, ah, hindi siya masyadong mainit. Ang sarap nung salubong ng hangin tapos yung, yung hampas ng tubig sa dagat, yung maririnig mo yung ganun, ang sarap sa pakiramdam, yung parang wala kang sakit. Yan. So, binidyo ko pa yung sarili ko, no? Parang wala lang eh, tingnan nyo. Pero sa totoo lang, nahihi hilong tiluling ako dyan. Tingnan nyo maglakad ako. <laughs> Magaling lang talaga ako magpanggap, mga ka-warriors. So, gusto kong pag pumupunta ako sa mga magagandang, ah, ganyan, magagandang lugar, gusto ko lang talaga mag-enjoy kahit na nahihilo ako or medyo, syempre, bawal na sa atin ang mapagod. Pero hindi ko iniisip yun. Gusto ko lang, ah, i-enjoy kung ano yung nakikita kong mga gandang bagay. Tsaka yung kaya kong, kaya, na, kinakaya ko pa makarating sa mga ganyan. So, sumasama po talaga ako basta okay yung pakiramdam ko at may, basta may sasakyan. So, ayan mga ka-warriors, pauwi na nga po pala kami. Galing na kami ng beach niyan. Akala nyo maliwanag pa.